Lang na sumagot sa mga magulang o di kaya magpaliwanag sa isang magulang, lalo na kung ito naman ay mayroong pagrespeto. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. If you are interested in this video, then stay tuned. Mga generation pa ng mga boomers. I think that was 1960s, 70s. Yon, yung mga isinilang ng mga ganong taon. Sa panahon talaga nila, bawal talaga sumagot sa magulang or bawal talaga magpaliwanag, bawal talaga mag-explain sa kanila dahil ang magulang ay magulang at anak ay anak. 1980s, 1990s na mga magulang na belong sa millennials, there are some na pinapayagan nila na magpaliwanag yung anak nila. And there are some also na nakastick pa rin ang kanilang rule nung mga unang panahon na bawal talaga sumagot o bawal talaga magpaliwanag sa magulang. At iba-iba tayo ng perspective. Pero para sa akin, wala namang masama kung halimbawa ikaw magulang nagagalit ka at binigyan mo ng pagkakataon na mag-explain ang anak mo as long as may respeto ito sa'yo. Kung pinalaki mo naman ang anak mo at tinuruan mo naman ang anak mo ng magandang asal, paano sumagot, paano magsalita, anak mo naman ay magkakaroon ng respeto. Hindi naman ibig sabihin, siguro, na kapag ka nagalit ka ng magulang at nagpaliwanag ang iyong anak, ay wala nang respeto. O di kaya wala na silang karapatan na sumagot o wala na silang karapatan na magpaliwanag. I think there are some ways na kailangan i-consider as long as yung pagsalita sa isang magulang or yung pag-explain ng anak, ang boses niya ay mahinahon o di kaya naman ang kanyang boses ay mayroong pagrespeto, merong paggalang. Well, kung ikaw isang magulang at hindi ka agree sa ganito, that's your perspective at rule mo yan as magulang na bawal talaga sumagot yung mga anak. But there are some parents kasi na in order for them to have a good relationship to their children, kapag ka nagagalit sila or kapag ka naiinis sila sa kanilang anak, ay binibigyan nila ng panahon para mag-explain na to kung bakit at kung paano yun nangyari. Halimbawa, bibigyan kita ng isang scenario. May isang magulang na inutusan ng kanyang anak na mag-igib ng tubig.
Dahil nga ang bata ay bata pa, 11 years old, time na yon, ng pagkalagay ng bata sa lababo ay natapon yung ibang tubig. So, para sa magulang, sayang yon kasi nga natapon at nabasa yung sahig. Ngayon, pagkalagay ng bata, eh, pinagalitan siya ng kanyang magulang. Yung bang sinabihan siya na dahan-dahan lang kasi sayang yung tubig na natatapon. Dahil nga hindi maabot ng bata yung lababo na pagpapatungan sana ng timba at dahil nga yung bata ay nabigatan doon sa timba. So, ang sabi niya sa kanyang magulang na napakabigat kasi ng timba at hindi niya masyadong maabot yung lababo kung kaya natapon yung tubig. So, there are some parents na sa ganong scenario, kapag ka nagpaliwanag ang isang bata ay nagagalit, ayaw nila dahil ang iniisip nila na wala kang respeto. There were some parents na porket magulang sila, hindi nila iniisip na sila yung laging tama, kung kaya binibigyan nila ng panahon para mag-explain yung kanilang anak. Hindi porket binibigyan ka ng mga magulang mo ng pagkakataon na magpaliwanag or mag-explain kapag ka nagagalit sila sa'yo, ay taasan mo na yung boses mo. Doon kasi, minsan kasi naaabuso din yung pagbibigay ng freedom ng mga magulang sa kanilang mga anak. Naaabuso sila kasi may mga anak na kapag ka magpaliwanag sila, overpower na nila yung kanilang magulang. Paramdaman na ng mga magulang na parang sila na ang masunod. So, kung kaya, kapag ka nagpaliwanag ka sa iyong magulang, always remember na ikaw ay anak at siya ay magulang mo pa din. So, you have still to respect, you have still to explain or to tell them in a nice way. Okay? Yung bang boses na mahinahon, hindi yung boses na parang ikaw yung magulang at ikaw na yung nagagalit sa nanay at tatay mo. Bawa, kasalanan mo din naman yung isang bagay at kinorek ka na yung mga magulang, you have to listen to your parents. Kung gusto mo na magkaroon ka ng magandang relasyon sa magulang mo, magandang relasyon sa anak mo, you have an open communication. Respeto nga yung mga bata dati kasi bawal sila sumagot, bawal sila na magpaliwanag sa mga magulang nila. But then there are some family na yung mga anak nila, dahil nga masyadong strict yung kanilang parents, ang nangyari yung mga anak maaga nag-asawa, maaga umalis sa bahay just to escape the situation. Kasi ayaw nila ng ganon. Some parents, na kapag ka nagkasahod na yung anak, Okay, kahit sino sa mga anak, basta nagkatrabaho na, nagkasahod ang anak. Sasabi sila na, "Ay, kailangan natin mag-invest sa ganito." Dahil nga, ang mga anak ay updated sa mga ganong scam, mga ganong investment. So, sasabihin, "Ay, hindi pwede. Kasi scam yung mga ganyan. Masasayang lang ang pera natin." Pero dahil porsigido ang tatay, ang magulang porsigido, sasama ang loob sa anak dahil dinisobey ng anak. Only to find out nga scam nga ang isang bagay. O di, kung sinunod siya ng kanyang anak, anong mangyayari? Eh di goodbye ang money. That is my point na pwede mag-talk back yung isang bata. But ibang perspective ng isang magulang. Ikaw, ano ba ang mas matimbang sa'yo? If you like this video, you can hit the like button. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.